Hi guys! Welcome back sa aming channel, ang KKK by Jeng and Otep. And of course, it's me, your Ate Jeng! At ang nasa likod po ng camera ay si Daddy D! Ayan! Meron po tayong nakuhang share sa ating mga talangka. Actually, si Daddy D. <laughs> Sa talangka ng Team Harabas. Ayan! Oh. Ininit na po natin. Pinakuluan ko lang to. Ayan. Yung previous video, nakita nyo naman. Pinakuluan lang natin at saka inasinan para malinis ko siya. Igisa na natin ang ating iluluto ngayon ay yung pacham nating kaldorobo na paboritong-paborito ng Team Kain, of course. Pero sa ano yon, sa ribs. Tingnan natin ngayon kung masarap din ang lasa niya pag ginawa natin sa talangka. Kasi kahapon, yung iba niyan ay inano na namin. Tawag dito, Dad?
Pasingaw.
Hinalabos. Hinalabos lang namin yon. O, igisa na natin ang ating bawang at sibuyas. Of course, ang ating sibuyas. Palabasin lang natin ang aroma. Tingnan natin kung magiging ganun din siya kasarap. Wow. Siyempre, of course, pork yon. Hindi naman parehas tayo ng ano, hindi ka parehas ng talangka. Kaya lang, siyempre, malay natin. Sumarap din ang ganun ang sauce. Walang masama kung susubukan natin. Yan. Lagyan na natin agad ng, may kalahati ako ditong pork cubes. Yan. Para naman, ano din, parang may lasa-lasa din ng pork. Tapos itong ating tomato paste. Dalawang ano lang yan, dalawang tablespoon. Dalawang kutsara. Yan, lusawin natin. Palabasin natin ang aroma both.
Bago natin ilagay ang ating talangka. Pero hindi natin papatagalin yan. Sabay-sabay lang ang lagay, yung papatagalin ng kulo katulad ng ating pork kasi luto na nga ito eh. Malambot na to eh. O, ilagay na natin. Siyempre, nasa high fire. High ang ating fire. Ayan, naka-high fire naman siya. Para lumabas ang katas. Pero yari ang aking ano, at kumukudkod pala ang mga <laughs> kumukudkod yung ano, sipit sa kawali. Yan, tingnan natin kung maglalasa rin itong kaldorobong masarap. Pero feeling ko naman. Feeling ko. Kasi yung sauce nun ang kailangan natin eh. Yung sauce nun ang masarap eh. Yan. Medyo lagyan natin ng ano, burnt aroma. Oh. Kahit naliligo na kami ni Daddy D sa pawis. Mahirap din po kasi sa labas magluto. Sobrang lakas ng hangin. Buksan natin ng konti ang electric fan. Hindi naman siguro aabot yan sa ating kalan. Hindi naman masyado. Ayan, lagyan din natin siya ng lemon soda. Any lemon soda? Sprite? Or 7 Up. Yung mga lemon soda. Tapos, laurel. Lagyan din natin, of course. Isabay-sabay na natin lahat. Yung ating oyster sauce. 1.5, ano lang yan, tablespoon. Tapos, yung ating soy sauce. 1.5 lang rin. Ang ating tomato sauce, 2, 2 tablespoon. Ayan. Tingnan natin kung magiging masarap din yung lasa. Para may lasa siya. Hindi katulad yung puro halabos lang tayo. Nakapaghalabos na kasi kami kahapon. Ayan, pakuluan lang natin guys. Pero lagyan na rin natin ng additional pa na pampalasa, ang ating white pepper na paboritong-paborito namin ni Otep. Saka yung cayenne pepper para may konting kagat ng anghang. Hindi man masyadong maanghang pero at least may lasa siya ng konting chili. Yan, pakuluan lang natin ito. Tapos, konting-konting kulo lang. Dahil luto na to. Yan. Pakuluan natin. Takpan, of course, para mabilis kumulo.
Yan, konting hintay lang guys! Mabilis na mabilis lang ating recipe for today. Ayan. Oh, bango! Ayan na guys, kulong-kulo na. At kanina, off cam ay pinatikim ko na kay Daddy D yung ano lang naman, yung alat syempre, at saka yung kung may kulang kasi tayo, kapag may mga sukat-sukat, ako pag may nakikita ko sa mga videos, mga tutorials, hindi ko talaga rin naman sinusunod ang sukat niyan guys. Kung ano yung sakto sa inyong panlasa, yun yung inyong sundin. Parang references lang tayo, ganyan. At saka ang ating pagluluto po ay napaka-diverse. Iba-iba po tayo ng mga styles. Kaya yung iba po na, dapat ganyan, hindi ganon, ganon, ganon. Naku, tikman nyo rin po, subukan nyo rin po yung ibang style. Ang sarap po. At ito po, ang sarap-sarap. Grave. O, diba? Patayin na natin kasi okay na siya. Yan. Pinakuluan natin ng konti. Kung makikita nyo po ito, medyo nanuyo-nuyo na rin ng konti kahit paano. Hindi naman kasi natin pwedeng pakuluan niya ng katulad ng kasing tagal ng pork dahil madali namang lumambot itong loob ng ating talangka. Baka naman pagbukas natin, lusak-lusak na yung laman ng talangka.
Pre-cook na yan eh.
Kaya nga, ito talaga, ito na yon. Napakasarap guys. Ibang klaseng ano, touch ng talangka. Pwede rin to sa alimango. Pwede din natin itong gawin sa isda. Ang plano ko nung una talaga, gawin ko to sa... May isda pa ako dyan malaki. Marami pa kaming mga fishes dyan eh. <laughs> Gawin ko rin to doon. Talagang pwedeng pambaon talaga namin ni Otep sa pananghalian sa aming mga schools. Talagang napaka ano, malasa talaga. Ayan! Yun lang po at kakain na po kami maya-maya. Kahit na, oh, maaga ako natapos ngayon, pero ayos lang. Kakain kami mamaya-maya po kasama si Tatang. Kung kaya na ng labi ni Tatang. Medyo anghang pa naman at saka yung sauce, syempre mahapdi yon. Pero gagawa natin ng ano, ng soup si Tatang. Ayan guys, kain po tayo.
Kain po, kain po tayo.
Thank you Lord for this food. Ayan, meron kaming soup kasi
Sarap pang ulam.
may baby kami na hindi makanguya. <laughs> Maano pa kasi, masakit pa yung singaw ni Tatang. Ay, ako magkakamay. Yan, te.
Parang kulang electric natin. Parang iba.
Ano yan, may sauce na talangka. Kumakain ka ng talangka, te?
Oo ah.
Oo.
Ang tanong, hindi sa mataba kaya?
Taba.
Taba yan. Taba siya ngayon.
Bawal?
Sobrang taba.
High blood ka?
Mm.
Mataas masyado ang BP mo ngayon. Hindi man, huwag mo kainin ang taba niya.
Hindi mo na kayo ng taba niyan. Nagbuhay na yan.
Kung kala mo mga doktor kami. <laughs>
<laughs>
Mainit.
Bakit kainin mo ay
Basta, huwag natin kainin ang ano eh, ang taba
ang taba?
Hindi man daw nakaka-blood yan.
eh.
Sabi ng mga huli na yan.
Oo nga, hindi naman daw paiba-iba rin kasi kahit nga doktor may nagsasabing hindi naman.
Lega yan, sabi hindi man daw nakaka-blood ang talangka.
Yan lang, tabi lang natin. Hindi naman daw nakaka-high blood ang talangka. Ayan! Tingnan nyo guys, ang ating kaldorobo. Kaldorobo ang ating ano dyan. May sabaw-sabaw yan sana sa ilalim eh. Kaso inano ko sa ilalim. Sarap baga ang kakaste.
Masarap nga.
Sarap na! Para hindi lang siya kakaibang, hindi lang siya yung palaging halabos ba.
Hindi naman palagi kinakain to eh.
Halabos-halabos tayo eh, no? O, Dad, tira.
Wow! Namiss ko to ah. Tagal kong di nakakain talangka.
Ang taba niya na
Isang
Oo, siguro.
dilaw.
araw.
Mga 12 oras pa siguro makalipas nung huling kain ko nito.
<laughs> Galing sa kanila yan eh.
Taba niya na dilaw na yan. Masarap yan, malasa.
Malasa. Tapos humalo siya sa sauce. Kaya ito, walang laman yung iba.
Season ng ano ngayon.
Season kasi ng talangka ngayon guys eh.
May bumaba sa ano, sa ilog.
Ah,
Nahuli siya, no?
Mm.
sa ilog siya nahuli?
Diyan sa ilog natin.
Nahuli. Kasi di ba nung una, yung unang ano niya,
Ah, dami ah.
Bukatot lang, bukatot.
Diba? Walang bahala.
unang baha. Ngayon, natagalan ang kanyang pag ano, ayun, oh, grabe.
Parang ngayon pala sila nagkababaan.
Malayo ang travel nila eh. <laughs> Galing sa bundok.
Malayo nga yata ang tinravel ng ano nga to ngayon. Galing bundok. Yan guys, oh, napaka ano, taba. Mataba te.
Ay, taba ng kabayo.
Ayun. <laughs> Tumalon ng kabayo.
Mataba te.
Oo nga, oh. Ayaw kong kainin ng taba.
Huwag mo lang kainin kung takot ka.
Paborito si Unik eh.
Sarap. Nakakita man ako ng taba.
Kung medyo ano ka, kabado ka. <laughs> Huwag eh.
Malasadong malasa tong talangka na to, ano?
Sarap ng lasa.
Malakas sa kanin to. Malasa eh.
Malasa. Kasi kagabi naghalabos na kami.
Onek!
Ayoko na magkuha.
Onek! Talangka. <laughs> Paborito nung pamangkin namin sa ano to
Si Onek.
Mm.
eh, Bulacan.
Si Onek.
Paborito pala ni Onek yan.
Marami ito sa Bulacan, Dad, di ba? Hagonoy, Batang? Marami.
Mm.
Sarap namin nung ano, bihira lang.
Siguro yun.
Sa Hagonoy, marami to eh.
Marami kasi sa amin. Dagat ang Hagonoy, Paombong, Obando.
Sarap. Masarap din pala siya sa ganitong sauce. Yung ginagawa kong kaldorobo. Tapos meron kaming sabaw. Kaya tira te.
Ay, sarap din sa aking singaw. Sabog tayo.
Kaya may sabaw si Tatang eh. May soup kami, yung ready-made na oriental soup, guys. Kasi nga kako, pag purong talangka, baka mahirapan si Tatang.
Yung hindi makain ito.
Hindi mahilig sa talangka, kaya
Mainit. Kagabi, hindi uminom kagabi eh.
tapos yan ang inulam niya kagabi.
Uy, ginagaya nila sa Raptor ah. Nalagyan ng bato.
<laughs>
Nagkaskas din sila sila. Ay, sa taas sila ngayon. Andiyan sila, ano eh. Lab.
Sarap.
Harap na mahirap. Hirap mo. <coughs>
Ang sarap na, sa mahirap pa rin ang struggle is real pa rin ang ano guys ni Tatang.
Bunutan ng ngipin.
Ngipin. Yung mga sipit ng talangka na to.
Ay.
Masarap pa din oh. Malaman din eh.
Pero iba ayaw to.
Yung sipit, no?
Hindi, yung ganitong mga ano, mga ganitong mga seafood klase. Bili daw ng salapi, tapos kalahati.
Aha.
Kalahati lang kuha eh.
Kasi maraming ano, maraming shell.
Tapos puro shell.
Ma-enjoy mo naman yung kain. Hindi lang yung laman ng talangka ang binabayaran dito.
Unlike doon sa mga isda sa hipon.
Yung ano pa, yung enjoyment mo ng kasisip-sip. <laughs> Masarap yung sauce din, no?
Sarap nga. Hindi maanghang.
Ang anghang-anghang. Request pa naman ni Otep.
Na
Akala niya kasi kaldorobong <laughs>
baboy. <laughs>
lagyan ko daw ng anghang-anghang. Tapos yung nakita niya talangka pala.
Magkain tuloy ng maaga. <laughs>
Kumain na siya tuloy ng iba.
Hindi na hinintay eh.
Nakakatamad daw kasing <laughs> magbutingting. Tapos sabi niya, ang liit-liit naman ng laman.
Sabi niya kung alimango pa yan.
Gusto niya yung alimango.
Ano na alimango?
Wala nga. Maliit pa lang nga.
Pwede rin tong sauce na to guys sa alimango. Saka sa alimasag. Pwede rin sa hipon. Sarap eh.
Ay!
Masarap siya eh.
Mataba, no? Oh.
Mm.
Ang taba niya, oh.
Saan nagtatakwan?
Aligi. Talagang pangkamayan restaurant.
Sabi ko nga magkutsara ako eh.
Nako.
Hindi kaya.
<laughs> Hirap kumain na ako kutsara dyan.
Hindi kakayanin. Sarap.
<clears throat>
Kailangan mo kamay.
Kaya tang sarap na mahirap.
Sarap kainin eh. Nalis doon sa ano eh. Nalis doon sa <laughs> singaw. Mahirap ilihis.
Ito ay hindi alak ha. Baka pagkamalang alak yan.
Tubig po yan. Mas maganda kasi yung tubig na sa bottle.
Ang dali pa lumamig ko ah.
Dahil lumamig. Hindi na kasi ako gumagawa ng ano, yelo.
Mahirap din kaya magawa.
Malaki ang space niya kasi sa ref.
Pagka nag-brown out pa kamo at nalusaw,
Kapag nag-brown out, nahirapan ako mag-ano, nagpuputukan sila.
butas ang plastic.
Ganun ang yelo, no? Pag nag-brown out, kumikipis.
Ay, buo na.
Kumikipis yung mga ano.
Ano, tunaw na siya eh.
Kapak-kapak.
Hindi, buti sana kung hindi siya nabubutas, ay nabubutas. Tapos tumatapon dun sa ano, kunti lang yung natitira.
Araw-araw pa naman ng itong ano, brown out.
Sarap po, aligi. Buo! Sabi ng Miranda, sana all. <laughs>
Nakita mo na yung prepare namin.
Yung bukatot. Hindi pa.
Kaya pakita ko sa'yo.
Sarap pumasok siya sa loob ng ano, no?
Nanood sa loob.
Nuot sa loob yung sauce niya.
Sauce.
Kasi nga, talangka lang siya. Yung ano niya, medyo manipis lang. Pag crab, hindi masyadong pumapasok sa loob eh, no?
Ano na ang kamay.
Naririnig yung boses ni Chris sa likod ah. Kala ko sa likod ko eh.
Sarap.
Si Dala mo nag ano eh, nagburo. Yung parte niya. Buro daw niya.
Ayoko ng buro. Hindi ko type ang buro. Hanggang ganyan lang ako.
Ginawa niya namin sa ano sa Harabas.
Sarap yun, nilalamos lang sa kanin yun eh.
Yung taba.
Ah, yung taba lang ba yun?
Taba lang ang lalamos ko.
Di ba kinakain naman nun yung aligi lang?
Ah, aligi lang pala.
Yeah, itong taba ito, nilalamos mo sa kanin. Abo, kalasa.
Hmm. Buburuin lang sa asin.
Hindi ba ako nakatikim?
Ay, hindi mo na ano yun?
Masarap.
Nag-vlog kami dyan, sa kubo.
Hindi ko tinikman yon.
Tatang, pag nakabili ng talangka yun, buro agad ang luto na eh.
Naalala ko yun.
Tapos,
Si Naldo pa nga ang nagtago ng ibang ano, binuro niya rin eh.
Diyan kami nakahuli no, sa may tulay lang. Dahil namin nahuli.
Kaso nabulok man yun sa kanya, ba't yun?
Yung
Yung buro niya.
talo natin.
iniwanan niya dyan sa labas.
Yun sana ang ano. Yun lang sana <laughs> titikman ko. Tang, may sabaw pa. May soup pa.
Huwag naman.
Talangka, papakin ko pa yun mamaya. Yan! Na-enjoy po namin. Si Tatang, na-enjoy niya rin naman ang pagsip-sip-sip-sip kahit na <laughs> masakit pa rin ang kanyang singaw.
Masarap nga rin, no?
Actually, hindi po kasi yun talaga singaw na normal, kaya medyo mahirap pagalingin. Nasugat kasi yon dun sa mga hindi nakapanood nung last naming episode. Nasugat kasi yon kasi manhid pa yung lips ni Tatang dahil nagpabunot siya ng ngipin. Nakagat niya, hindi niya syempre naramdaman. Nakagat niya na pala. Kaya nagkaroon ng sugat. Though nilalagyan naman ni Tatang ng Daktarin, medyo matagal din talaga kasi pag sa mouth, mga mouth sores, matagal talagang gumaling. Kaya medyo masakit pa ang ano ni <laughs> Tatang.
Kaya pala nung nagkain tayo ng tanghalian dito ng manok ulam namin, <laughs> hirap na hirap siya
Hirap pa kumain. <laughs>
Hirap na hirap si Tatang sa ano, kaya nag-ano ako ng soup eh.
magkain.
Ayan, maraming maraming salamat po. At syempre po, ano po namin ulit, i-promote ang aming mga Facebook account. Josephine Guansing de Dios po sa akin, pwede ninyong i-follow. Kay Dante, kay Daddy D po ay Dante de Dios. At ang iba pa po ang HGV, ay makikita nyo rin naman po mga nagko-comment doon sa aming mga post po. Ayan, maraming maraming salamat po ulit. God bless po.